Ito yung umpisa. Una dyan, mayroong binili si kuya ng produkto ni ate. Ayan. So dito, palingon-lingon si kuya. Silip-silip. Ang mangyayari dyan mga ka-idol, kung kayo ay makadiscover ng ganitong uh, kakaibang hinala ni kuya, yan oh, palingon-lingon, hindi siya mapalagay, alam mo na, ibig sabihin yan ay magnanakaw talaga yan. Ngayon, itong si ate, bising-busy doon sa ginagawa niya. Siguro itong si kuya, kinuha ng cellphone ni ate oh. Nako, nabulsa na. Yan si kuya, kunwari, meron siyang binibili. Siguro, itong si kuya ang ginagawa dito, nag-observe siya. Hindi lang siguro first time ni kuya na pumunta dito. Kumbaga, lagi na siyang pumunta. Kaya alam ni kuya kung saan nilagay yung box na may pera. Kaya kayo mga ka-idol, kung gusto niyong safety uh, inyong pera, ilagay niyo sa malayo. Huwag dyan sa maabot ng kamay ng tao. Tingnan mo si Adi, si ate. Bising-busy. Pero si kuya, marami pa siyang sinasabi. Oh, sa taas, ate, kukunin mo pa. Gusto ko yan. Yan, doon, kukunin mo pa. So, doon pa lang nalilito na si ate. So, isa din yan sa mga diskarte ni kuya. Kaya mga ka-idol, kung ganyan ang, ang pag-utos ng magnanakaw sa inyo, alam nyo na kung ano ang gagawin mo. Kasi ito, isa din itong paraan para malinlang ang mga tindera. Kumbaga malilito siya. Tingnan mo, silip-silip si kuya. Oh, silip pa. Yan, hirap kukunin talaga yan. Baka mamaya pag inaabot ni kuya yung sa baba, ay malaglag yung mga sabon. So, pumalpak na naman ang kanyang gagawin dyan. Kaya ngayon, unti-unti ni kuya, ah, binaba yung mga sabon dyan na nakapatong-patong. Kasi kapag nahulog yan, magtataka talaga si ate. Kaya ang diskarte ni kuya dyan, kumbaga dahan-dahan lang, hindi na binibigla. Ngayon naman, ang napansin mo dito, mayroong isang babae na customer at nag-deliver ng products. Mayroon siyang hinahatid. Ayan, pagkatapos ng ihatid, nalabas na siya. Pero yung si kuya, andyan pa rin. Alam mo naman, itong si kuya, magnanakaw, ganun talaga yan. Hindi yan basta-basta aalis hanggat hindi niya makukuha ang kanyang target. Ang gagawin na lang niya dito ay lilituhin niya ang tindera. Ayan. Pero wala talaga siyang bibilihin dyan. Kunwari lang niya na marami siyang binibili. Ganun talaga yan. Pinapagod lang niya ang tindera. Okay? So babantayan natin. Itong si ate, kinukompute na niya ang lahat ng binibili ni kuya.
Ayan. Habang kinukompute, itong si kuya nagkwento-kwento. Kumbaga kinuha niya ang loob ni ate. Habang patagal ng patagal, nililito na talaga si ate rito. Itong si kuya, dumiskarte din talaga siya kung paano niya makuha ang kanyang target. Ayan, siguro itong si kuya sanay na sanay na. Kumbaga alam niya ang mga strategy, mga technique kung paano. Lalo na kung wala siyang bibilihin, na hindi naman totoo na bibili siya. So, ang gagawin lang niya dito, kumbaga yung utak ni ate, itong tindera na ito, nirarambol niya. Kumbaga, hindi na alam ni ate kung ano ang saan siya magpo-focus. Kasi makikita mo dito, nakapokus lang si ate dito sa ngayon, nagko-compute, nagtanong kung ano pang idagdag. Tapos si kuya, namimili pa. Atras abanti ang ginagawa niya dito. Ayan. So, hindi pa talaga ni kuya mataymingan, no? Habang si ate ay andyan sa harapan ni kuya. Ngayon, ang gagawin ni kuya dito, mga ka-idol, hintayin lang niya na pagkatapos niyan, uutusan na naman ulit si ate dito. Kahit ganyan-ganyan lang ang reaksyon niya, si ate patingin-tingin dun sa binibili, kung magkanong halaga at sinusulat niya. Ayan o, mahaba na yung sulat ni ate dito sa papel. Itong si kuya, nasa labas. Ayan o. Kumbaga nakaano siya sa pinto. Nakadikit lang. Konting lihis lang ay makalabas na. Ayan. Hawak-hawak si kuya dito. Kumbaga sinasanay ni kuya ang mata ni ate na parang close friend sila. Kahit hawak-hawakan, hindi siya magreklamo yung produkto ni ate kapag hinawakan ni kuya. Ngayon naman, yan o, kumuha na naman si ate ng papel at sumulat. Okay, so ngayon naman ang gagawin dito, ayan, palingon-lingon si kuya doon sa labas, titingin siya. Baka may bagong customer na papasok. Baka sasablay na naman ulit ang kanyang gagawin. So ngayon, habang naghintay-hintay si kuya, tumitimpo lang talaga to. Kahit tapos na ang kanyang ino-order, nag-order ulit at madagdagan na naman to. Kasi nga hindi pa siya nakatimpo. So ganyan ang strategy ng mga magnanakaw, mga ka-idol. Ito, uh, pag-isipan mo maigi bago ka tumanggap ng customer. Tulad nito, nako, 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 nako. Nako, hindi pa. Kasi may sasabit dun sa damit niya. Okay, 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 okay. Wap, wap, wap. Oh, wow, kuha na. Oh. Ano nangyari dyan? Sisibat na si kuya. Oh, yari na. Nagtataka na. May bagong papasok dito.
Okay, may bagong papasok na customer. Walang kamalay-malay, nagpabarya yata to. Nung tiningnan niya yung box, nawala na yung box niya. Yan o, nagtataka na. O, ngayon, tinuturo ni Kuya na may taong lumabas na may dalang box. O, hinabol niya.